Tiniyak ng DOJ na makakabalik na sa Pilipinas sa susunod na linggo si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. para harapin ang mga kaso laban sa kanya. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Matapos aprubahan ng Timor-Leste ang extradition request laban kay dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr., tiniyak ni DOJ Assistant Secretary at Spokesperson Atty. Mico Clavano na makakabalik na sa bansa sa susunod na buwan ang dating kongresista. Ayon sa Justice Department, kinakailangang harapin ni Teves ang kanyang mga kaso dito sa Pilipinas, kabilang na ang murder, frustrated murder at attempted murder kaugnay sa pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at iba pang biktima sa malagim na Pamplona Massacre.
After the filing of a motion for reconsideration, that the Court of Appeals will render a decision in a few days, maybe 3 or 4 days. No? And then after that, pwede na po tayong pumunta doon sa Timor-Leste para i-extract na po si Ginoong Teves. So if we're given 30 days from Tuesday, tama po ba? Tuesday. So around the last week of July, makikita na po natin si Ginoong Teves dito sa Pilipinas.
Lubos naman ang pasasalamat ni Pamplona Mayor Janice Degamo sa naging desisyon ng gobyerno ng Timor-Leste.
It's an answered prayer for a lot of people in Negros Oriental who have been hoping and praying and wishing that the governor will be given justice. I would love to face him in court, ma'am. Yun yung hinihintay ko talaga at gusto kong mangyari.
Giit naman ng kampo ng dating kongresista, huwag munang pakasisiguro ang DOJ dahil hindi pa tapos ang laban. Nakahandaan nila silang umapela sa pagkakaapruba ng extradition request.
May 30 days po kami from the time of notification, meaning yesterday we were notified. Hindi po ipapatupad pa yung extradition request habang hindi pa po tapos yung appellate process.
Ayon pa sa DOJ, maaari pa ring umapila ang kampo ni Teves pero wala pa rin kawala si Teves dahil pwede pa rin siyang arestuhin. Bagaman hindi na naka-house arrest, tiwala ang Justice Department na hindi na makakatakas pa si Teves dahil bantay sarado na ito ng Timorese authorities hanggang sa mapauwi na siya sa Pilipinas.
So the fact na pinagbigyan po tayo ng Timor-Leste Court of Appeals means yung mga arguments po natin, yung request po natin ay considered valid in the eyes of a completely third party or neutral tribunal, which I think can emphasize po, no, na meron po talaga tayong kaso.
Come home to the Philippines, iharap niyo yung kaso niyo po dito sa Pilipinas. You have your chance to defend yourself. We will afford you with all the due process. We will give you the security and the safety that you need.
Tiniyak naman ng DOJ ang kaligtasan at seguridad ni Teves sakaling makabalik na ito ng bansa. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.